So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is PG Vergara of Linyada ng Mamay. So at this moment of time, galing na ulit sa ating mga subscribers ang katanungan na ating sasagutin. Kaya mga kamanok, mga newbie, mga baguhan, sa mga may gustong magtanong, sa mga ika nga, sa mga willing makinig. So isa lang palaging hinihiling ko sa inyo. Huwag niyo sanang kalimutan na mag-subscribe at mag-like sa video nating ginagawa. Sapagkat kapag ka nakita ko marami nagla-like, marami nagsusubscribe, so dyan ako ginaganahan na gumawa pa ng mas maraming content na makabuluhan, na maaaring makatulong sa inyong pagmamanok, na maaaring mai-apply ninyo sa inyong pang-araw-araw na pagmamanok. So, kung na-subscribe na kayo, kung napindot nyo na yung mga buttons na yan, wala na tayong hinihintay pa, umpisahan na natin ang ating magiging topic sa gabing ito. So, ang katanungan po na nabasa ko sa comment section is, Idol, pwede mo bang bigyan ng pagkakaiba o differentiate slazbolak at saka yung MEEB or yung meeb? Okay? So, sige po, ating pong bibigyan ng kahulugan at magandang paliwanag yung mga suplementong ibinibigay natin sa ating mga alaga na makakatulong sa kanilang kalusugan. So, unahin muna natin yung tinatawag na MEEB. Ayan, so siguro yung iba dyan, naririnig na po ito. Siguro yung iba dyan, nagbibigay na nito sa kanilang mga alaga at alam na siguro yung benepisyo, ng magagandang benepisyo nito sa ating mga manok. So, ano nga ba yung tinatawag na MEEB? Ayan. So, ito po ay injectable supplements na makakatulong po sa pagpapataas ng testosterone level sa katawan ng ating mga manok. Ibig sabihin, pag po mataas ang testosterone level sa katawan ng ating mga alaga, ibig sabihin, okay, ang ating mga manok ay makisig. Ang ating mga manok ay mataas ang libido. So, saan po natin ginagamit yung mataas na testosterone level sa katawan ng ating mga alaga? Unang-una sa breeding po. Ayan, sa breeding po, kapag po tayo ay may mataas na testosterone sa ating mga alaga, pagdating sa breeding, magana po silang mag-breed. Okay? Hindi po sila malungkot, hindi po sila, ika nga, hindi po sila matamlay. Okay, nandun po yung kanilang sigla, nandun po yung kanilang ika nga, maayos na kalusugan. Kasi po, pag mataas po ang testosterone level, mapula po ang mukha, maganda po ang produce ng red blood cell sa loob ng sistema ng ating mga manok. Okay? So, mapula po ang paa, makintab po ang balahibo, at talagang ating manok ay, ika nga, ay matikas, tumindig. So, sign of healthiness po yun mga kamanok.
So masigla po ang ating mga alaga, happy sa madaling sabi. Kung kumpara sa tao, sila po ay talagang physically fit. Ayan. So maganda ang pangangatawan, hindi sila mataba, masigla. Okay? So yun po ang tinatawag na testosterone level sa katawan ng ating mga alaga. Yun po yung magandang naidudulot nito sa ating mga alaga. So ulitin ko, nagbibigay po ito ng testosterone booster sa ating mga manok. At the same time, si MEEB po ay mayaman din po sa mga B vitamins. Ayan. So, lagi ko sinasabi sa inyo, ang B vitamins po ay tumutulong sa production ng red blood cell sa loob ng sistema ng ating mga manok. Kung kaya't talagang complete package, magana pong kumain, mabilis tumunaw, mapula ang mukha, paano pa ba? Sabihin na natin smooth ang featherings. Okay, at the same time, yun nga po, magana po sila pagdating sa breeding. Dahil nga po, hindi po sila anemic, hindi po sila matamlay, hindi po sila putlain. Yan po ang naibibigay na magandang benepisyo ng B vitamin sa katawan ng ating mga alaga. So yun po ang ibig sabihin at kahulugan ng MEEB. So siya po ay nagbibigay ng testosterone level booster. At the same time, may mga B vitamins po siya na makakatulong sa katawan ng ating mga manok. So hindi lang po sa tandang ibinibigay, po pwede rin po sa ating mga inahin. Okay? So at this moment of time, proceed naman tayo sa slazbolak. So lilinawin ko po, si slazbolak po is, siya po ay anabolic steroid. Ayan. So ang steroid po ay maganda sa katawan ng ating mga alaga kung nasa tamang dosage po ang ating pagbibigay. Okay? So wag po tayong sosobra sa pagbibigay nitong anabolic steroid, nitong slazbolak, kasi po malamang po pwede pong may stress ang ating mga manok. Pero kung ito po ay maibibigay natin ng maayos sa kanila, makukuha po natin ang ganda ng benepisyo nito sa katawan ng ating mga alaga. So ano ba ang kayang ibigay ni slazbolak sa ating mga manok? So unang-una, mabilis po siyang mag-build ng muscle. Okay? So naririnig niyo naman po siguro, pag sinabing steroids, siya po ay nakapagpapabilis ng pag-growth, okay, ng development ng muscle ng ating mga manok. Kung maririnig nyo nga po, pag sa tao po ang gumamit ng steroid, so maganda pong benepisyo nito is, yun nga po, mabilis po ang building ng muscle. Kaya po kung kayo ay makakakita dyan ng mga bodybuilder na gakalabaw na ang lapad, so malamang sa malamang po, siya po ay merong steroid sa kanyang katawan na nakapag-build ng mas maraming muscle sa kanyang katawan. Ganyan din po sa ating mga alaga, mga kamanok.
So, ano pang magandang maidudulot ni slazbolak sa ating mga manok? So, tumataas po yung testosterone level sa katawan ng ating mga alaga. So, sabi ko nga kanina sa inyo, pag tumaas po ang testosterone level ng ating mga alaga, maganda po siyang mag-breed. Okay? So, pag naman po sumobra sa testosterone, baka po naman masyadong masobrahan. Okay? So, pag sinabi pong anabolic steroid, pag po tayo nagbigay nito, maaari po ang ating mga alaga, kapag po tayo ay palagi nagbibigay nito, may stress po sila. Okay? Pag po laging nagbibigay nito, may stress po sila. At the same time, po pwede rin po ang ating mga manok ay, ika nga ay bumagsak po yung kanilang reproductive capability. Ayon. So, maaari pong sila ay mabaog kapag po napasobra yung ating pagbibigay ng slazbolak sa kanila. Kasi nga po ito ay steroid. Okay, kaya po sinasabi ko sa inyo, tamang dosage lang po ang ating ibigay sa kanila para sa ganon, ang ating mga manok ay maging healthy. So ito po ay paalala mga kamanok sa inyo, ano, na kapag po ang lahat ng mga suplemento ay naibigay natin ng sobra, hindi rin po magiging maganda. Lahat naman po, halos lahat naman po mga kamanok. Kaya po sinasabi ko sa inyo, sa maayos na pagbibigay, makukuha po natin ang maayos na healthiness ng ating mga manok. At the same time, bumubulto po ang katawan nga ng ating mga manok dahil nga po mabilis siyang mag-build ng muscle, nagbubultuhan po sila ng walang taba. Magaan ang manok, bulto ang katawan, mapula ang mukha, okay? The same time, healthy-healthy sila kapag tama lang po yung dosage. Ano? So, karamihan naman po kasi ng nagbibigay nito, kaya yung iba hindi gumagamit, is nga po, hindi na po ito napapakinabangan pagdating sa breeding. Okay? So, ang payo ko po sa inyo mga kamanok, kung magbibigay po kayo ng slazbolak, tamang dosage lang po, or po pwede rin po kayong magtanong, okay, o mag-consult sa inyong mga veterinary o veterinarian, ayan, veterinaryo, para po makuha ninyo ang magandang cycle ng pagbibigay nito. Okay? So ako po ay hindi veterinarian, so mas maganda pa rin po na kayo ay mag-consult sa inyong mga veterinaryo para sa ganun ay malaman po ninyo ang wasto at tamang pagbibigay ng mga suplementong aking nabanggit. Okay? So for now, yan lang muna siguro ang aking ika nga ay i-share sa inyo about sa dalawang suplementong ito, MEEB and yung Slash Bolak. So mga kamanok, sa mga gustong magtanong, sa mga gustong may malaman pa tungkol sa pagmamanok, huwag nyo sanang okay, kalilimutan na mag-comment. Sa comment section nilang po ilagay yung inyong mga katanungan para po sa susunod na video, mapag-usapan natin yan. Para po sa susunod na video, mabigyan po natin ng kasagutan lahat ng yan. Okay? So mga kamanok, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta. And kung may request kayong topic, ano, gaya nung nakaraan, nag-request, pakita raw po natin yung ating mga alaga dito. So po, pwede po yan. Kung may mga request kayo sa manukan, po pwede rin po yan. Kung may mga suggestion kayo, po pwede rin po yan. Okay? So, so much for this. Thank you sa mga tumapos ng video. Mahal na mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Paalam.